Morning sa inyo, mga idol. Magkape muna tayo. Dito tayo sa ating manukan, no? Dito tayo natulog. Kape muna tayo, mga idol, yan, oh. Oh, sarap. Yan, naririnig nyo. Tunog lang ng manok yung marinig nyo. Saka pato. Dito tayo natulog. Yan yung ating mga manok. Unti-unti nang nagbabaan galing sa puno. Yan, unti-unti na sila nagbabaan dyan, mga idol. Ayun, yung iba, tumitilawak na. Dito tayo natulog kagabi. Magkape muna tayo. Press na press yung paligid. Kaikot yung mga kahoy. Saka yung maririnig mong tunog sa probinsya ka. Ikot-ikot muna tayo dito sa ating manukan. Ang ganda ng tulog ko dito, mga idol. Para lang akong nasa gubat. Ayun yung ating kubo. Yung ating ibang manok nandun pa sa taas ng kahoy. O, yun, o. May mga ibon pa dito, mga idol. Oh, yung tunog ng ibon, oh. Ibon at saka manok. Pero yung iba nagbaba, bumaba na. Pero yung iba ayaw pa rin bumaba, oh. Pero yung ating pato gumagala na, oh. Hindi yan natutulog. Ating mga pato na yan, hindi yan natutulog. Yun, babaan na ibang ating mga alaga. Ang ganda ng hapunan nila, yun, oh. Talagang ang taas. Kape, sarap.
Ang dami pang ibon dyan, mga idol. Flashlightan ko yan kagabi. Ibon yung maya, tawag sa amin. Kasama sila ng mga manok dyan sa puno na yan. Marami rin palang ibon nakatira dito. Nahayaan ko lang, mga idol. Yun, unti-unti na talagang sa pagbabaan yung ating mga manok. Lumilipad lang galing sa taas. Yun. Yun, yun. Oh, yan, mga idol. Nang nagawa nila pag umaga. Oh, ayan na sila sa babaw. Mamaya-maya lang, pakainin na natin yan. Oh. Oh. Yan, mga idol, oh. Galing sa puno yan, sa taas na puno. Nalalaglag lang pababa. Maya-maya, gutom na yan, mga yan. Pero wala problema, mga idol, marami silang makain dyan. Si mamaya pagkatapos natin ng kape, sila na naman yung pakainin natin. Oh. Yung may ilan-ilan pa naiwan sa taas. Ayaw pa bumaba. Ang taas ng hapunan nila paggabi. Hindi kayang abutin. Ayan o. Sa tuktok ng malaking kahoy. Ito yung ating kakulong na pato. Kaya easy lang sila. Kagaya sa mga manok na sa taas manggagaling sila, baliwala lang. Hihintay lang na makain yan. Mga idol, maraming salamat sa panonood nyo. Hanggang dito na lang. Kasi magpakain na tayo maya-maya. Maliwanag na rin, mga idol, oh. Yan.